Maayong gabi, mga idol. Maghikay mig panihapon. Kay gutom na. Iya mag nagluto si Missus og tinolang chicken. Lami. Oh, naitangad nya ang among gamit gasol, gas range. Gasol nga kahoy ba? Oh ni. Lami kayo na. Garang kusinera. Tambukon gamay. Kay gipasagdan sa abuhan. Diya nagluto mi amo sa gulan o. Way lang mo. Hapit na mo bukal ang among tinulang chicken. Ah, nanghugas na sa plato, idol, kay mga una meron kuno ta karong taod-taod. So, maayong gabi ninyong tanan, mga idol. Lami mi karong sudan, tinulang chicken with kamunggay. So, please subscribe na lang, mga idol, ug sa akong mga viewers. Thank you.